Kung ikaw ay nag-iisip kung paano mapapabuti ang iyong memorya, narito kami upang magbigay ng tips mula sa mga eksperto. Unang tip na ibinibigay ng mga neurologist, regular physical exercise. Hindi lang ang ating katawan ang magbe-benefit sa exercise, pati na rin ang ating utak. Ang exercise ay nakakatulong sa pagpapabuti ng blood circulation sa utak upang mas madali nitong maproseso ang impormasyon. Ayon sa mga eksperto, ang aerobic exercises tulad ng pagtakbo, paglalakad, at pagsasayaw ay tumutulong upang mapabuti ang cognitive function. Tumataas ang oxygen supply sa utak, at ang mga bagong neurons o brain cells ay na-rejuvenate. Kaya, para mapabuti ang memorya, maglaan ng oras para mag-exercise. Pangalawa, ang healthy diet ay isang malaking factor sa memory improvement. Ayon sa mga neurologist, ang pagkain na mayaman sa antioxidants, healthy fats, at vitamins ay napakahalaga para sa ating brain health. Halimbawa, ang mga pagkain tulad ng blueberries, walnuts, at fatty fish tulad ng salmon ay tumutulong sa pagpapalakas ng memory at brain function. Ang omega-3 fatty acids ay nagpapalakas ng synaptic connections sa utak na nagiging dahilan upang mas maganda ang ating memorya. Ang pangatlong tip na ibinibigay ng mga neurologists, sapat na tulog. Mahalaga ang sleep para sa memory consolidation. Kapag natutulog tayo, ang ating utak ay nagpo-process ng mga natutunan natin at tinatago ang mga importanteng impormasyon sa long-term memory. Ayon sa mga eksperto, ang deep sleep ay nagbibigay daan upang mas-strengthen ang neural connections at mas madali nating maalala ang mga bagay na natutunan natin. Kaya naman mahalaga ang makuha ang tamang oras ng tulog, mga 7 hanggang 9 na oras bawat gabi. Tip number 4, stress management. Ayon sa mga neurologist, ang chronic stress ay nakakaapekto sa ating memory at cognitive abilities. Kapag tayo ay stressed, tumataas ang levels ng cortisol sa ating katawan na nakakasama sa ating brain function. Ang regular na mindfulness practices tulad ng deep breathing, meditation, at yoga ay nakakatulong upang mabawasan ang stress at mapabuti ang ating memory. Ang relaxation ay nagpapakalma sa utak at nakakatulong upang mapanatili ang focus. At panghuli, ayon sa mga neurologist, ang mental stimulation ay isang key factor para sa pagpapabuti ng memory. Para mapanatili ang sharpness ng iyong utak, kailangan itong patuloy na hamunin. Ang mga mental exercises, tulad ng pagbabasa, paglalaro ng word games, o pag-aaral ng bagong skills, ay makakatulong sa pagpapalakas ng utak. Ayon sa research, ang mga taong patuloy na natututo ng bagong bagay o naghahamon ng kanilang utak sa pamamagitan ng mental games ay mas may matibay na memory at cognitive function hanggang sa pagtanda. Kaya't magsimula ng bagong hobby, magbasa ng libro, o magsagawa ng mga brain exercises upang mapanatili ang memorya sa pinakamagandang kondisyon.
Iyon ang mga tips mula sa mga neurologists kung paano mapabuti ang ating memory. Kung lumalala ang iyong problema sa memorya o kung ito ay nakakasagabal sa iyong pang-araw-araw na buhay, mas mabuting magpakonsulta sa isang neurologist para ikaw ay mabigyan ng tamang diagnosis at lunas. Kung nagustuhan mo ang video na ito, don't forget to like, share, and subscribe para lagi kang updated sa mga health tips. Kung may mga tanong o karagdagan ka pang tips, mag-comment ka lang sa baba. Salamat sa panonood at sana'y matutunan mo ang mga tips na ito upang mapabuti ang iyong memory.